Dito yung kasama namin. Salamat po sa pagsama nyo sa akin. Napakasaya ng buhay ko para sa araw na to. Ito sila oh. Tara na siyan, transition na tayo.
Transition, ganyan lang.
Oh.
Kaway daw, kaway.
<laughs> Hi, pre, tara na.
Tara na. Palit tayo damit.
Bakit naman? Gawa lang kami ano, transition na malupit.
Saan tayo tatalon dito? Hanggang doon.
Ang taas naman nun. <laughs>
Game na?
Oo, pre.
1, 1, 2, 3, go.
Wait lang.
Ah, sana ma-play ko na.
Pre nga, check natin kung naka-play yun, naka-play pre. Ang init ngayon kasi. Let's go. Sayang, walang goggles. Kala ko si Friday. Yung pala, Sabado pala gagamitin. Pero so kaya mga timono. Gulat ako may tao. Tingin ko. Ay, nata sila. Ay, ito sila oh.
Yun.
Kailangan, pakita natin sila kuya.
May kanyon doon.
Ikaw kung angas oh.
Hey. Balik na sila. Tara, tara, tara.
Huwag na natin salubungin, pre. Ang putik dyan, pre. Ang ganda dito sa lugar na to. Nasama lang tayo dito sa outing nila. Huli ako nga lang sabit dito sa pamilyang to eh. Pamilya nila ano, Aishan eh. Salamat ulit sa pag-imbita. Dahil nakaranas ulit tayo ng ganito. Katulad nung nakaraan nating Batangas. Ito sa ano to, nakalimutan ko yung lugar. Puerto Azul, malapit sa Puerto Azul. Sana balang araw, matreat ko rin yung pamilya ko dito sa mga ganito. Tapos ako yung sagot, no. Sarap sa feeling ng ganun, no. Libre mo pamilya mo. Kasi ate at kuya ko lang yung nakakaranas ng ano eh. Ng ganito dati. Siyempre, di ba, mura lang bilihin dati. McDo, kakain sa McDo, magsisimba. Ngayon wala na eh. So, sobrang taas ng mga bilihin ngayon. Kaya pag nagano ako, sumakses nga ako, tutulungan ko lahat. Tulungan ko lahat. Tulungan ko pamilya ko. Yun talaga yung gusto ko.
Matulungan ko pamilya ko. Kaya pag nagano ako, sumakses nga ako, tutulungan ko lahat. Tulungan ko lahat. Tulungan ko pamilya ko. Yun talaga yung gusto ko. Matulungan ko pamilya ko habang buhay pa sila. Na kahit papano, nakakatulong pa rin. Pero sa maliit na paraan lang. Maliit na paraan, maliit na bagay. Kaya ginagawa ko yung pag-aasil ko na magbenta ng cup, magbenta ng ice candy, magbenta sa marketplace, ano pa ba? Face paint, ginagamit ko naman talento ko sa murals, minsan sa pag-gig, pagtugtog ng gitara, sa mga live band, tumugtog sa kainan. Naranasan ko yun. Naalala ko nga dati, kada gabi nung di pa ako nagka-college, kada gabi, walang gabi na hindi ako napunta sa promenade. Alam niyo kung anong ginagawa ko? Mapapanood niyo sa ano ko, kaso sobrang ilalim na sa TikTok nun. Alam niyo ginagawa ko? Nagigitara ako. Pinupunta ko lahat ng tao dun. Tapos kakausapin ko sila. Hello po ma'am and sir, or ate and kuya. Baka pwede po kayo maabala ng gantong minuto. Gagawin ko lang ay tutugtog ng gitara. Tapos minsan binibigyan nila ako ng pera. Nakakauwi ako ng simula alas 6 hanggang alas 10, 11 or 12 o'clock. Andun ako. Ngayon, ang gagawin ko lang ay tutugtog ng gitara. Tapos minsan binibigyan nila ako ng pera. Nakakauwi ako ng simula alas 6 hanggang alas 10, 11 or 12 o'clock. Andun ako. Ngayon, hanggang alas 8 na lang yung ano eh, promenade eh. Kasi ginagawa <laughs> na yun eh, ng mga magjojowa eh. Ano, nakakauwi ako ng minsan matumal eh, 80 pesos. Minsan nakakauwi ako 150, 180, 200. Natuwa nga ako na naalala ko, di ko makakalimutan. May nagbigay sa akin ng 500, ang dami nila. 500 pesos. So, ang dami kong pera nun. Lalo nung naranasan ko din pala tumugtog sa sementeryo. <laughs> Natawa ako. Natawa ako sa ano na yun, senaryo na yun, yung araw na yun. Sementeryo, naka-costume ako ng Money Heist. Nakagitara, tapos pinupuntahan ko lahat ng mga ano dun. Alam niyo kung magkano ako nun? Naka 1-1 ata ako nun. Yung buong gabi na yun. Naka-vlog din yun, nasa YouTube ko yun, sa luma kong YouTube eh. Ngayon may YouTube din ako, Creative Minds. TikTok Creative Minds, FB page Creative Minds. Meron din akong FB page para sa face main ko, which is sa mga birthday. Tapos meron din akong Ang tagal na nitong video ah. Meron din akong page para sa mga arts ko, which is glass paint, tapos paint, lahat ng mga paint kaya ko. Meron din portrait. Ayun yung ibig sabihin ng creative mind. Sakop mo lahat kasi creative ka eh. Creativity is my identity. Yun. Kaya abangan nyo yung FB page ko. <laughs> Abangan nyo yung FB page. Ano, bubulol na ako. Abangan nyo yung clothing ko balang araw. Sana matangkilik nyo yun. Update na lang mga agents. Solid. Umabot yung ice candy natin sa Maragondon, no? Woo! Sarap dito, oh. Ang hirap ng pinagdaanan ko kanina sa CR. Alam mo kanina yung shower ko? Bidet. Tapos may nauna ulit sa akin. Ang ginawa ko, naligo ako dun sa kabilang CR. Ang bagal, dami ko sabon sa mukha, oh. Nauna pa sa akin. Sabi ko, "Tay, baka pwede ako mauna." Di ako sinagot. Pero okay lang yun kahit pa paano. Oh, nakaligo na tayo. Ngayon maya maya, uwi na rin tayo. Andiyan. Let's go, agents. Ha! Tagal ni Asian. Wala tuloy magpipicture sa atin. Picture nga tayo kay Kuya. Yeah, pwede pa request ako, ya. Tagal kasi nang kasama ko si Asian eh. Pa-picture lang ako, pa-picture lang ako. Pakawala na. Ito yung mga nahuli namin doon sa dulo.
Yes.
Ang dami, Krusty Krab. <laughs> Ano kuya?
Doon. Ito, nalaglag na doon, oh.
Tara, pakawala natin sila. Ay, yung pinaghirapan namin kuhanin doon sa dulo.
Nalaglag na doon.
Ayun oh. Dito namin yung kinuha oh.
El, ito na.
Yan.
Bato mo dyan.
Pag. <laughs> Kawawa naman, baka mapipilayan nyo kuya.
Bye!
Hindi na mabuhay.
Wala, buhay, buhay, buhay.
<laughs> Okay, sino next?
Safe mo. Tang ina mo. Ano yan?
<laughs> Next.
Pangalan yan? Marlon?
Marlon.
Ayan, si Marlon. Si Christian nandun na eh.
Nauna na si Christian.
Tangina mo. Ayan, si Marlon.
Ayun yung asan yung kumagat sa'yo, kuya? <laughs>
Ayun, wala na. Nakatakbo na eh. Ayun o.
Oh, yun dun nga pala. Yung pinakamalaki, no?
Ayan, pre. Ito, pinamabait. Ayan.
Pitcha. <laughs> Tingin sa parang ano, laruan ah.
Ito naman si ano, Dodo.
Oh.
<laughs> Pako!
<laughs> Patay.
Ano, bago?
<laughs> Patay ah. Hindi nyo naman pinapawalan kaya, pinapatay. <laughs>
Lagi na kasi ayaw magpakuha eh. Ay, safe, safe, safe. Ganito magpakawala yan, Garo.
Ganyan, pakita mo. <laughs> Kawawa. Oh. Pakawalan na. Ito yung mga nahuli namin doon sa dulo. Mga Mr. Crab. Saan natin papakawalan nyo kuya?
Doon. Ito, nalaglag na doon, oh.
Tara, pakawalan natin sila. Patay. <laughs>
Lagi na kasi ayaw magpakuha eh.
Safe, safe, safe. Ganito magpakawala yan, Gar, oh.
Ganyan, <laughs> pakita mo. <laughs> Kawawa. <laughs> Lupog. Imbis mabuhay ulit.
<laughs> Namatay. Kaya sa isip nila, ay putang ina, makakalaya na kami.
Makawa.
Yes, yes.
Hindi ito tama.
Tang ina, binato pala, no? Nabaldog.
Nakalaya naman yung iba. Sila. Nakalaya yung iba. Swerte na lang yung mga nabuhay, no?
Kawawa yung
Mga nakaano sa ano, incident. 5:53. Si Batse na. Siyan, si Batse na, siyan.
Batse na par. Init.
Let's go. Ay, banggaan, pre. Patay, oh. Yun, oh. <laughs>
Gising siya eh.
Cheese. Sa ano? <laughs>